Dito sa Bulacan, matagal ng problema ang pagbabaha. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang mga ilog nito na puno ng burak at basura na siyang nagpapababa ng kakayahan nitong magpadaloy ng tubig ng maayos. Sa tulong ng San Miguel Corporation ay unti-unti itong nasusolusyonan. Simula noong October 2022, naglunsad ang San Miguel ng malawakang river cleanup sa iba't ibang ilog sa probinsya ng Bulacan. Ito ay bahagi ng mas malaki nitong programa para linisin ang mga ilog sa loob at labas ng Metro Manila para maiwasan ang pagbabaha. Walang gastos ang gobyerno at mga Bulakenyo rito. At wala rin kinikita ang San Miguel. Malasakit lang ng kumpanya para sa mga mamamayan at sa bayan. Sa loob lamang ng 19 na buwan, mahigit 3 milyong tonelada na ng waste materials ang naalis ng San Miguel mula sa iba't ibang ilog sa Bulacan. Ito ay katumbas ng higit sa 170,000 truck ng basura. Dahil dito, nababawasan na ang pagbabaha sa ilang lugar sa Bulacan. Nagsimula ang paglilinis ng mga ilog sa Meycauayan River at Maycapis Taliptip Bambang River. Ito ang mga ilog na pumapaligid sa bagong Manila International Airport Project ng San Miguel sa Bulacan, Bulacan. Target doon ng SMC na linisin ang may 14 na kilometrong kahabaan ng mga ilog na ito upang maibsan din ang pagbabaha ng mga nalalapit na komunidad. Mabilis nalampasan ng SMC ang target na ito. Ang ibang munisipalidad naman sa Bulacan, humiling din na matulungan sana ng San Miguel. Kaya pinalawak pa ng kumpanya ang sakop ng river cleanup nito. Sa ngayon, mahigit sa 52 kilometro na ng ilog sa Bulacan ang nalinis ng SMC. Kabilang dito ang Taliptip River, Maycapis River, Bambang River, Meycauayan River, Pamarawan River, Mailad Santa Maria River, Guiguinto River, Marilao River at Balagtas River. At ngayon nga, nararamdaman na ng mas dumaraming Bulakenyo ang benepisyo ng paglilinis ng San Miguel sa mga ilog nito.
Halos dilubyo na rito yung laki ng tubig. Kahit na saan dyan, mga palaisdaan napipinsala sa laki ng tubig na nanggagaling sa dagat. Wala ho nung maumpisahan maglinis ng San Miguel, ang ilog talaga namin dito, naging malinis na. Pangalawa, maraming natulungan nito gaya ng mga pinagtambakan ng lupa na yan. Yung lupa na dating hindi na pakikinabangan, halos nalimot na lang.
Ang ginagawa na San Miguel ngayon, river cleanup, napakalaking bagay. Pag naikot nila yan, kamukha niya na itong Bocaue, Guiguinto, Meycauayan, Tapos palabas pa sa Malolos. Lalalim na lalalim yan. Papasok ngayon sa amin ng mga similya ng hipon, isda. Dadami ngayon ang mahuhuli namin dito sa loob ng Bulacan.
Nagpapasalamat ako kay Boss Ramon Ang ng SMC sapagkat nabigyan ng pansin ang matagal ng problema dito sa Meycauayan River. At naniniwala ako na pag nagtuloy-tuloy itong paglilinis namin, makakakita kami ng ginhawa. Alam namin na iniisip niya ang kabutihan ng mga mamamayan dito sa bayan ng Obando.
Nakatulong din ang paglilinis ng mga ilog lalo na sa Pamarawan River sa isa pang magandang proyekto ng San Miguel, ang kauna-unahang biodiversity offset site para sa migratory shorebirds sa Pilipinas na ngayon ay nagiging puntahan na ng mga birdwatchers mula sa iba't ibang lugar. Ang silt o putik na galing sa mga nilinis na ilog ay ginamit para patibayin ang water dikes na ginawa para sa biodiversity offset site. Ang river cleanup ng SMC sa Bulacan ay bahagi ng mas malawak na river cleanup advocacy ng kumpanya na nagsimula noong 2020. Kasama sa mga ilog na nalinis at nililinis pa rin ng San Miguel ang Tullahan River, Pasig River, San Juan River at San Isidro River sa Laguna. Sa ngayon, mahigit sa 6 na milyon toneladang burak at basura ang naalis ng SMC mula sa mga ilog na ito. Ang sunod namang lilinisin ng San Miguel, ang Pampanga River na nagdadala rin ng tubig sa mga ilog sa Bulacan. Ang adbokasyang ito ng San Miguel ay simbolo ng pag-asa at pagkakaisa para sa isang maunlad at ligtas na kinabukasan para sa lahat.